Pamanang husay at talento, naipamana hanggang sa ikaapat na henerasyon. Noong nakaraan, nakilala at naibahagi ni Mister Julio Ramirez Junior ang kanilang kwento kung papaano sila nagsimula sa kanilang interes sa paggawa ng mga church articles sa pamamagitan ng pagpupukpok ng mga metal.
Julio Ramirez Junior, uh, taga San Fernando, Pampanga, dito sa may Sindalan. Yung mga gawa namin, uh, mga tawag sa amin pinukpok. Mga, minsan nga tawag namin sa amin pukpok boys eh. Nag-uukit ng metal, gano'n. Bale yung mga gawa ko ngayon, uh, tutok kami dahil malapit na yung Holy Week. Mga karosa, halos yun yung mga orders ngayon na mga dumating. Bata pa lang ako, twelve years old. Dahil sila mama, dahil kailangan din nila ng mga katulong sa shop. Doon nagka-interest ako dahil nga binibigyan din tayo ng, <laughs> ng ano, pang-allowance, dagdag allowance. Uh, grade six pa lang ako, tumutulong lang ako sa shop. Nagmomolde, yun nga yung unang proseso sa, sa metal. Yung great-grandfather namin si Lolo Ambo, si Pablo Ramirez. Tapos, uh, pagkakaalam ko, kwento ni Papa, ang galing si, Papa, si Lolo Ambo sa Manila. Nakipagtrabaho siya doon, na may kaibigan siyang magaling din na manguukit. Tapos si Lolo Ambo naman, uh, sa ano siya, sa metal, pagkukorona sa Manila. Then umuwi siya ng Pampanga, taga-Guagua sila eh, sa San Juan Nepo. Tapos, yun, nag-start si Lolo Ambo ng magsarili, ng gumawa ng mga local na crown, uh, karosa, basta't mga church, church articles. Uh, tapos, uh, after nun, hanggang magkaanak si Lolo Ambo, si Lolo Benny nga, nagpinatuloy, pinagpatuloy niya pa rin yung local pa rin siya, na karosa, corona, same din kay, ano, kay Lolo Ambo, kay Lolo Pablo. After nun, nagkaanak si Lolo Bening, sila, si Papa nga, tsaka yung mga uncle ko na ngayon din na gumagawa.
Ngayong araw, samahan niyo kaming muli para sa ikalawang bahagi ng episode kasama si Mister Julio Ramirez Junior Tara, at ikutin natin at makita ang kanilang mga ginagawang proseso upang mas mapaganda ang kanilang mga produkto para sa mga taong nagtitiwala sa kalidad ng kanilang mga ginagawa. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Ayan, uh, start sa ano, ito, sa drawing nga. Nagdo-drawing, uh, traditional pa rin, drawing design. Ayan siya. Hanggang dun sa isi-xerox ko lang siya ng ano, para dito sa sa pagmolde na, pagproseso ng molde. Ito. Ito, para makita yung pagproseso.
Gaano po kalaki po niyan, sir?
Yung size niya, nasa ano to eh, nasa twenty-four by thirty. Ayan, two by three. Tapos ito.
Pakita ko na para makita yung proseso ng pagmumolde. Okay? Ito, ilulubog lang tong dahon para pag dinetail, para pag dinetalye siya, uh, makikita yung ano niya. Makikita yung mismong uh, emboss niya. Yan, itong mga to. Yan. Ito yung ano, sinasabi kong uh, makabagong ano na siya, uh, uh, proseso na mas, mas napabilis kami. Hindi na namin kailangan ipadaan sa dukit. Pero mamaya ipapakita ko pa rin yung kung yung traditional na gawa. Ayan siya.
Ano po yung gamit niyo pong
Ito, itong mga sinsel, sariling gawa lang din namin. Uh, ipinapanday lang namin tapos gagawa namin iba-ibang forma. Ayan. May malaki, may maliit. Ayan siya.
Pero sa kayo na po yung nag-design po?
May bilog. Oo, kami na. Kami na. Natutunan din namin sa mga lolo, sa papa, yan. Iba-iba. May mga payat, may mataba, may pa-curve. Yan. Para pandukit lang, lang din ng kahoy. Kaso ito, mga medyo pabilog.
So, kapag pinukpok niyo po dito sir, bale dito sa kahoy uukit na po siya, gano'n po ba?
Hindi, ah, ito kasi yung makabagong gawa namin. Drawing lang siya, tapos i-emboss lang.
Hmm. May ano po ba siya, meron kayong specific na dapat yung lakas ng pagpukpok ganito lang or
Oo, dapat kailangan din yun na hindi lang basta dire-diretsong malakas. Kapag nakuha mo na yung mismong shape niya, tapos yun, uh, ibubuin na, dapat pipinuhin siya. Dapat mapino siya. Hindi siya dapat uh, may burog-burog na ano. Pero gumagamit pa rin ako ng mga traditional na ano, pagdudukit. Ayan siya. Drawing, tapos after drawing, idudukutin ko siya. Tapos i, i ano siya, i-curve ko siya. Tapos, yun nga, i tawag dito, plain sheet. Tapos imomolde. Ito yung kakalabasan niya. Ayan. Ito yung magiging result niya.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Yung mga interesado magpagawa, dito lang kami sa Sindalan, San Fernando, Pampanga. Contact lang kayo sa Facebook ko, Julio Azares Ramirez Junior Tapos uh, makikita nyo naman doon yung mga ibang gawa ko. Check nyo lang sa mga photos at saka kita nyo naman sa legitimacy ng yung mga nagtatag sa akin ng mga customer, mga feedback nila. Basta inquire lang dun sa ano, Julio Azares Ramirez. Yung ano, yung alakre. O may halong espalto to eh. Para ma para sa magiging liquid. Then uh, ilalagay dito sa metal na naka-emboss. Ayan. Para ma, kapag kapag yun ano siya, pag pinukpok siya dito sa detalye, pag detalye, pag tatatak, hindi siya lulubog ng to, do, todo. Meron siyang palaman. Papalamanan ito. Ayan. Hanggang mapuno to, pag napalamanan na lahat to, uh, dapat pantay siya. Para kapag ipinatong din dito, pantay din. Para kapag dinetalye is diretso din na katulad nito. Hanggang pagka napait, naipatong na to, papalamigin, din din. Uh, medyo mahaba lang proseso. Uh, papalamigin, pag matigas na yung ulit yung alakre, dun pa lang siya pwedeng pukpukin.
Yung aspalto po na ginagamit niyo is yung kamukha din po ng mga aspalto na nilalagay po sa daan, parang gano'n?
Sangkap lang yun. Maraming sangkap kasi ito eh. Yun, yun din pinaka ano namin. Pinaka, kumbaga secret na ano namin. Yung hindi mo kasi siya madidetalye kung wala ito. Ngayon, yun nga yung sinabi sa amin nila, nila Papa, kahit sila Lolo din daw, sabi sa kanila na pagkaingatan yung pagsasangkap nito na hindi dapat malaman ng iba. Hindi naman sa pagdadamot. Kasi yung secret ano namin eh.
Signature.
Uh, para makitang, mapakitang detalyado. Ayun. Maraming klaseng sangkap to na, na inal-, nilalagay dito. Uh, o siguro nasa limang sangkap din yun. Hindi lang sa basta espalto. Dito na tayo sa detalye ito. Magdidetalye.
Ayan. Pagdidetalye ng metal. Ayan. Nakadikit na siya dito sa alakre. Ayan. Para yung detailed ng molde, mas lumiwanag. Ayan. Ito tawag namin dito, palakad. Magpapalakad para lumiwanag lalo yung ano, yung design. Ayan. After ng palakad, para malagyan ng detailed yung ano, hindi lang siya basta plain, mamatihin na. May mate. Ito. Ginagawa lang din namin to para maging siya matte yung metal. Ayan. Ito, sa pagtatatak, pagdidetalye, dapat ano, control din yung ano mo, yung pagpukpok.
Nagkaroon na po ba ng instance na pagpukpok, eh, nabutas po yung
Oo, minsan di maiiwasan yun kasi depende din sa timpla ng alakre namin to.
Ah.
Kasi kami mismo din nagsititimpla nito eh.
Hmm.
Depende rin sa pagkaluto.
Ano pong ginagawa na niyan kapag halimbawa nabutas po o nasira po?
Ano lang siya, uh, ibabalik lang namin dun sa form niya na ano, ma, ma, ano yun, matatakpan din naman siya.
Ah. Ah, pwede pa po ma-remedyo.
Oo, pwede pa maremedyo. Yan, pag mamati dito, pagkatapos ng mga mamate, uh, palakad naman itong mga dahon. Yan, dire-diretso lang yung proseso dyan. After ng mamati siya, ay mapalakad siya, bubugbugin namin. Tawag dito, tawag ng iba, double pokpok. Para lalo siyang mabuhay yung pagkadetalye ng dahon. Pagka-emboss. Dito yung sinasabi ko kaninang uh, mas gusto kong, ito yung pinaka-part na ano gusto ko.
Marami kang pwedeng gawin shape dito. Yan, mabubuhay siya. Diska, ano lang, ah, pa, ah, tawag dito, para-paraan lang kung paano yung, yung paano yung proseso niya, katulad din ng sa traditional. Katulad nito, ito medyo malambot to. Pero kapag kahit nagka, ano siyang ganyan, ah, meron siyang nabaon or na napasobra, after ng na-finish ang todo, babaliktad, tapos i-babalik lang yung emboss. So, ito, pag ano na to, pag susombra na, lalagay na yung mga guhit ng mga ano, lalagay ng guhit ng mga, ng mga dahon. Ayan. Ayan. Yan, ulit-ulit lang yung proseso. Tulad nito, yung design nito, ulit-ulit lang din na puso. Tapos meron lang siyang dahon sa loob. Ito yung mga ano, mga traditional na design din na naabutan namin. Uh, nire-revise na lang namin, nire-revise na lang namin yung mga design. Para naman hindi lahat eh magkakamuka.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Yung mga interesado magpagawa, dito lang kami sa Sindalan, San Fernando, Pampanga. Contact lang kayo sa Facebook ko, Julio Azares Ramirez Junior Tapos uh, makikita nyo naman doon yung mga ibang gawa ko. Check nyo lang sa mga photos at saka kita nyo naman sa legitimacy ng yung mga nagtatag sa akin ng mga customer, mga feedback nila. Basta inquire lang dun sa ano, Julio Azares Ramirez.
Nakikita niyo din po ba yung mga anak po ninyo or yung other family members po ninyo na ipagpapatuloy po nila yung ginagawa po ninyo?
Oo naman, kasi Ano naman siya eh, unang-una family business. Tapos, sa financial eh, nasusuportahan naman kami kahit uh, paano. Yun. Tsaka sayang din eh. Sayang din yung mga na, na ano namin, mga nalaman namin. Yun. Mga for sa knowledge namin sa trabaho, sayang kung iiwan mo.
Kung meron po ba kayong memorable experience sa paggawa po niyo ng pukpok?
Siguro yung sa ano, kay mama pa nga lang yun eh. Pero gumagawa na rin ako. Si mama pa yung nagpapatrabaho sa mga Pagsanjan, Laguna. Ginawa namin yung altar. Bali, nag-sponsor nun o nag-ano nun, si mama ni Joseph Estrada. Siya yung nag-sponsor ng altar. Pinalutan namin ng buong tanso yun. Tapos doon kami stay. Lahat ng gamit namin dito sa shop, nailipat sa Laguna. Parang doon lahat. Pati mga trabador, nagstay kami ng two months doon. Hanggang matapos, walang uwian. Doon kami nagstay. So, yun hindi ko makakalimutan doon. Nalipat ng biglaan yung shop sa Laguna.
Paano niyo po naibalik?
Oo, dalawang truck pagbalik dito.
Ano naman po yung gusto niyo pong sabihin po sa mga aspiring or sa mga gusto or mga interesado na matuto din po sa pagpupukpok?
Tiyaga, kailangan yung tiyaga. Hindi lang, kasi ngayon sa panahon ngayon, mga kabataan, hirap na nga ako talaga sa totoo lang maghanap ng trabador. Kaso ako, uh, kahit anong pagsama ko, itinetrain ko, marami na akong tinrain dito, taga sa amin, as ibang lugar din, mga kaibigan ng kapatid ko. Yun, marami na akong naturuan dito na minsan nanghihinayang din ako na, na pinaglaanan ko ng oras. Train sila dito, pero may sahod sila. Ha? Uh, tapos, yun nga, binibigyan ko sila ng opportunity na malaman lahat na di katulad dati sa amin eh. Sa export eh, limit lang. Kung ano lang yung gagawin niya pag mumolde, yun lang. Ako, hindi, tuturuan ko siya lahat. Pag mumolde, pagtatatak, uh, hanggang sa finishing, sa pagkakasa ng karo. Ayun, kailangan tiyaga. Uh, sa una, medyo mahirap sa tingin, sa ano, mabigat trabaho. Pero kapag natutunan mo na, nakita mo na yung diskarte. Lahat naman sa umpisa mahirap eh. Pero kapag nadiskartehan mo na, uh, madali na lang. Kasi nakikita naman nila, mga bagong trabador, mga bagong training ko ngayon. Kita nila pag sinampulan ko sila, sabi nila ba, ang bilis lang, ang gaan lang pala sa'yo, parang wala man sa'yo. Pero sila hirap na hirap. Sabi ko ngayon, kailangan talaga tiyaga at saka yung makikinig ka sa nagtuturo sa'yo.
Sa tagal po ng panahon na paggawa po niyo ng mga karo, ng mga corona, ng mga candle holder po, ano po yung sa tingin niyo po na natutunan niyo po through that journey?
Life lesson? Uh, marami akong nakilalang tao na iba-ibang ugali. Yun, unang-una yun sa mga customer, merong mabait. Lahat naman mabait, medyo yung iba, mahirap lang kausap dahil sa Ngayon, practical na sila, may nakikita na nga. Yung sinasabi ko, marami nang naglipa ng mga mura, pero hindi nila, minsan hindi nila naintindihan. Kaya mura yon kasi hindi siya sa traditional gawa. Uh, in-explain ko sa kanila, kapag mahal naman, traditional gawa, katulad ng mga to, detailed siya, quality, pricey, mahal. Ayun. Uh, tapos, uh, ano pa? Yun, yun lang naman, yung lesson learned ko sa ano, sa mula nung nag-start ako. Dapat ano ka, dapat matyaga ka talaga. Malawak yung pag-iisip mo. Hindi lang sa mga customer, sa mga tauhan mo, sa mga kasama mo dito na na kapag may time na ayaw nila pumasok, ikaw na lang mag-isa, ako na lang mag-isa dito, shop, na kailangan ko pa rin tapusin kasi may nakakommit akong tao. Ayun yun, dapat kung nag-commit ka, dapat eh, panindigan mo na kailangan tapusin. Ayun.
Salamat sa pagsama sa ikalawang bahagi ng episode kasama si Mister Julio Ramirez Junior at ang mga pukpuk artist mula sa kanilang workshop. Isa si Mister June sa maraming iba't ibang kwento na nagpapakita sa pagmamahal na pinagmulan ng talento at ng kanilang abilidad. Ang kanilang istorya na nagpapaalala sa atin na hindi masama ang pagtanggap sa mga bagong paraan at maaari rin natin mahalin at ipagsama ang mga tradisyonal na gawa sa mga bagong materyales na mayroon ngayon. Nawa ay patuloy natin suportahan ang mga gawang lokal upang mas mapakilala natin ang husay at kalidad ng mga gawang dekorasyon para sa ating mga simbahan at mga personal na koleksyon. Ang pamilya Azares Ramirez ay pananatilihin ang pagpapahalaga sa kanilang minanang talento at ipagpapatuloy ng mga susunod na henerasyon ng kanilang pamilya. Muli, maraming salamat. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve. Because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.